Muling dumagsa mga deboto ng itim na Poong Nazareno sa Quiapo kahapon. Idineklara kasi ang Quiapo Church bilang isang national shrine. Ang detalye sa report ni Benji Durango. Rise and Shine, Benji.
Isang linggo pa lang nakakaraan matapos ang kapistahan ng itim na Nazareno, muling dinagsa ng mga parokyano ang Quiapo Church, puno rin ng mga obispo at pari ang loob sa makasaysayang araw na ito ng simbahan. Matapos ang isang espesyal na misa, binuksan na sa publiko ang marker na halos isang taon na rin hinihintay ng mga mananampalataya. Itinuturing ngayon bilang isang national shrine ang Quiapo Church na inanunsyo ng Papal Nuncio.
I'm extremely happy to be with you this afternoon for the declaration of the Minor Basilica of Jesus Nazareno here in Quiapo as a national shrine of the Black Nazarene.
Ito na ang ika-29 na national shrine sa bansa. Kaya si Marge na taga Misamis Oriental, isinama pa sa Quiapo Church ang mga anak para makisaya. Para sa kanya kasi, malaking himala na mapagaling siya ng Nazareno sa kanyang bukol sa matris at mabigyan pa ng dalawang anak.
Kasi marami naman talagang nagagrant si Black Nazarene sa mga tao na hinihiling nila, like mga ano yung mga gusto nilang marating or mga grasya, mga blessing.
Kaya ngayon, tatawagin ang simbahan na Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Pero mahaba ang pinagdaan ng proseso ng Quiapo Church bago kilalaning National Shrine. Noong 1987, kinilala ng Santo Papang si John Paul II ang Quiapo Church bilang Minor Basilica. Dahil sa popularidad ng itim na Poong Nazareno, marami pang simbahan ang dinala rin ang pangalan ng Nazareno. Kaya noong May 10, 2023, in-apply sa CBCP na maging National Shrine ang Quiapo Church. July 2023 nang ito'y aprubahan at ngayong taon lamang babasahin sa publiko ang decree. Bagay na ikinatuwa ng mga deboto maging ng seminaristang si Mark.
Natutuwa po ako no, bilang seminarista rin po kasi ako. So natutuwa ako na bilang miyembro rin ng Archdiocese of Manila ay mapapabilang po ang ating simbahan, no, bilang National Shrine ngayon.
Masaya po na may ganong gaganapin.
Dapat lang na mangyari kasi alam naman natin lahat na ang Nazareno is kilalang kilala kahit saan lugar.
Hindi naman magbabago ang araw at oras ng mga misa araw-araw. Bukas pa rin 24/7 ang pintuan nito sa mga gustong bumisita at magdasal. Pero asahan na raw na magkakaroon ng pagbabago sa itsura ng simbahan dahil sa ilang renovation, pagtatayo ng Adoration Chapel, pagsasayos ng Baptistry at kandilaan. Benji Durango, para sa Bayan.